Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga, mga kamatik. Ito, mga kamatik, tuturo naman ako ng saranggola na napakasimpleng gawin, mga kamatik. Kahit ikaw, mga kamatik, napanood mo to, mga kamatik, matututo ka kaagad, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, meron akong dalawang tingting, mga kamatik. Yung isang tingting, mga kamatik, pinagduktong ko. Saka isa, mga kamatik, diretso na tingting, mga kamatik. Ang gagawin natin dito, mga kamatik, pugita. Alam nyo ba yung pugita, mga kamatik? Yung di nakakaalam, mga kamatik, yun yung octopus, mga kamatik. Kailangan natin mabilog lang na ganyan, mga kamatik. Paano, mga kamatik? Ito, mga kamatik, tuturo ko na sa inyo, mga kamatik. Ito, mga kamatik, tatali lang natin ito, mga kamatik, sa gitna ng ating pugita, mga kamatik, kawayan. Tignan natin kung saan yung kaya pinakagitna, mga kamatik. Yung pinakagitna, doon natin yung tatali, mga kamatik. Siyempre, doon na sa may tali kasi gitna yun, mga kamatik. Ito, mga kamatik, oh, tatali ko na. Hindi ko na siya lalagyan ng ulo kasi pugita siya. Yung gumagawa tayo ng ulo ng pugita saka galamay, gagawa tayo, mga kamatik. Yan, mga kamatik, tatali lang natin to, mga kamatik. Napakasimpleng gawin lang to, mga kamatik. Kahit ikaw, mga kamatik, kayang-kaya mong gawin to, mga kamatik. Lalo na nanonood ngayon man, mga kamatik, yung iba na hindi pa marunong, mga kamatik, dito, panoorin mo lang, mga kamatik, sigurado 100% matututo ka na, mga kamatik. Yan, mga kamatik, natali na natin, mga kamatik. Paano mabibilog, mga kamatik? Simple lang, mga kamatik, ang gagawin natin, mga kamatik. Yung mga kamatik, ito, mga kamatik, igagaya lang natin. Mabibilog natin ganyan, mga kamatik. Para na siya pugita, mga kamatik. Ngayon, gagawa tayong tali. Talian natin dito banda, mga kamatik. Baka natalian na natin ito, mga kamatik. Saka itatali natin dito sa isa, mga kamatik. Ayan. Kailangan dito, mga kamatik, mapabilog lang natin yung ulo niya, mga kamatik. Kasi ang pugita, mga kamatik, octopus kung tawagin, ay bilog yung ulo niya, mga kamatik.
Yan mga matik, na tali na natin mga matik. Tatali pa natin dito mga matik. Ayan mga matik. Nakikita nyo na yung mga matik. Siyempre, paano natin masasabi kung pantay yan? Dangkalin na lang natin mga matik. Pwede naman siya dangkalin. Sakto lang mga matik. Tali lang natin dito mga matik. Pugita na siya mga matik. Octopus mga matik. Ayan. Ngayon mga matik, lalagyan pa natin ng tali para hindi siya baliko mga matik. Sukatin pa natin mga matik dahil yan mga matik, sinusukat yan para pagkalipad niya mga matik. Ay katulad yung mga matik oh, napakalayo. Kailangan natin ito, adjust lang natin mga matik. Yan mga matik, kailangan pinapantay ang ating pugita mga matik. Simple lang mga matik na gawin to mga matik, kahit ikaw marunong ka. Tatali pa natin dito mga matik para pumantay yung pagkabilog na ulo mga matik, kasi minsan sa tali lang yan para mabilog natin yung kanyang ulo mga matik. Kahit na wala nang tingting pambilog mga matik, kailangan yung ano na lang, tali.
Yan mga kamatik, okay na siya. Medyo ipapantay lang natin to mga kamatik sa pamamagitan ng tali. Para pumantay na siya mga kamatik. Ito, puro tali lang tayo dito mga kamatik. Yan mga kamatik, bilog na bilog ang ating pugita mga kamatik. Yan mga kamatik, bilog na yung ating ulo ng ating octopus mga kamatik. Ngayon mga kamatik, gagamit tayo ng rugby. Bago ka gumamit ng rugby mga kamatik, kailangan magmas muna mga kamatik. Para yung chemical mga kamatik, hindi maamoy mga kamatik. Ito mga kamatik, kayang-kayang gawin to mga kamatik. Yari sa tingting mga kamatik. Ito nga yung mga kamatik, lalagyan na natin rugby. Kailangan pagpahid nito mga kamatik dito muna. Isang side lang muna gagawin natin mga kamatik bago sa isang side. Para maganda siya dali mga kamatik, pagkakayari. Yan mga kamatik. Kailangan isang side lang.
Pagkalagay natin ng isang side mga kamatik, saka kailangan maidikit na agad para hindi siya tumuyo. Napili kong kulay mga kamatik, kulay blue. Para alam mo naman ng pugita, paiba-iba kulay niya pagka nasa ilalim siya. Lalo na kung saan siya tumapat mga kamatik, nag-iiba kulay niyan. Ito mga kamatik, nilagyan kong kulay blue kasi sa langit, pagka nasa taas yan, di mapapansin yan mga kamatik. Yan mga kamatik, isang side lang muna ang gagawin. Ganyan lang pagkakayari yan mga kamatik. Yan mga kamatik, pagka nalagyan ng ganyan mga kamatik, kailangan babatakin. Hindi masyadong batak mga kamatik kasi pagka nasobrang sa batak yan mga kamatik, hindi yan siya papantay. Tapos gugupitin natin mga kamatik paikot. Yan. Kailangan mga kamatik ipapantay natin ito mga kamatik. Pag ganyan. Ayan. Para pagkadikit mga kamatik hindi masyado lampas-lampas. Ayan. Pagkadikit natin yan mga kamatik, saka natin ikabit yung isa mga kamatik. Yan mga kamatik. Yan. Gagaya natin yan mga kamatik. Yan. Tapos ididikit natin yan pag ganyan mga kamatik. Yan, pagkadikit natin yung mga kamatik, didikit pa natin dito sa kabila. Para ano, kailangan pagka magpapahid ka mga kamatik, kailangan mabilis. Kasi pagka matagal pagkapahid mo mga kamatik, pagkadikit mo, kumukulubot. Yun ang pangit sa plastic mga kamatik, kumukulubot siya. Yan mga kamatik. Kailangan pahid lang. Yan mga kamatik, ganyan. Ngayon pagka nadikitan na mga kamatik, ganyan na siya. Yan mga kamatik, nadikitan na natin yung isang side. Yung isang side naman mga kamatik, ididikitan natin. Yan mga kamatik, pagka natuto ka gumawa mga kamatik, simpleng-simple lang sa iyo kahit ano pa kopyahin mo. Kahit naka-bike mga kamatik, kayang-kaya mo na rin gawin yan. Pagka nakita mo yung pagkakadali ng mga kamatik, kayang-kaya mo nang kopyahin yun. Kahit lumilipad sa area, pagka nakita mo itsura niya mga kamatik, kayang-kaya mo nang gawin.
Yung mga matik, at tapos niya mga matik, nalagyan na natin ng isang side mga matik. Isang side naman mga matik. Yan. Kailangan para maganda kasi pagka hinul mo siya, baka pangit ang pagkakalabasan mga matik. Yan mga matik, dikit na dikit na mga matik. Ngayon mga matik, didikitan pa natin, ay kakatin uli natin yan mga matik pag ganyan. Yan. Yan mga matik, ito na siya mga matik. Yan. Yan mga matik. Yan ang octopus natin mga matik. Lalagyan pa natin ng mata yan mga matik. Hintay lang. Dikitan uli natin. Yung mga matik, ito na yung pinakaulo ng octopus natin mga matik. Ngayon mga matik, meron siyang tali mga matik. Lalagyan naman natin ng scotch tape mga matik para kako hindi siya matanggal sa pagkakatali niya mga matik, saka hindi siya magbabago yung lipad niyan. Kasi pagka lumipad yan mga matik tapos hindi siya nalagyan ng scotch tape, ang tali yan lulundo, ang pangit tignan mga matik. Saka para hindi rin mabago yung kanya lipad. Pagka nalagyan natin ito mga matik, pwede na natin i-testing ito mamaya mga matik.
Yun, kita mo mga matik, oh. Kita na yung pinakatali niya. Yan ang ulo ng octopus natin mga kamatik. Siyempre lalagyan natin ng mata para maganda siyang tignan mga kamatik. Talagang pugitang pugita. Yan, lalagyan na natin ng mata mga kamatik. Lalagyan pa natin dito ng isa. Para dalawa mga kamatik. Yan mga kamatik, meron na tayong pugita mga kamatik. Siyempre ang kulang mga kamatik, yung galamay mga kamatik. Ito lalagyan natin ng mga buntot niya mga kamatik. Ayan, kailangan dito sa likod mga kamatik para hindi siya, ayan, para maganda siyang tignan nasa likod. Ayan mga kamatik. Ito mga kamatik, hindi lang iisa lalagay ko. Madami mga kamatik. Siyempre, ang alam mo naman, oh, ang pugita mga kamatik, maraming ano yan, galamay mga kamatik. Yan mga kamatik, lagyan natin uli ng ano, ang kanyang galamay uli mga kamatik.
Yan mga kamatik, ganyan kasimple lang yung paggawa ng saranggola natin mga kamatik. Kahit di ka nagawa ng papa mo mga kamatik, o hindi ka marunong, manood ka lang mga kamatik, sigurado mga kamatik, 100% matututo ka na kaagad mga kamatik. Yo mga kamatik, okay na okay na. Tapos na yung ating pugita mga kamatik. Yan ang pugita natin mga kamatik ngayong araw. Gaya lang kasimple ang pagkagawa niya mga kamatik. Yan. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng pugita mga kamatik. Na simple lang mga kamatik ang pagkakagawa mga kamatik. Ganun lang kasimple gumawa ng saranggola mga kamatik. Ang tawag dyan mga kamatik, pugita mga kamatik. Ano ba yung pugita mga kamatik? Octopus siya mga kamatik. Ilalatag ko sa sahig para makita yung kabuuan mga kamatik. Yan mga kamatik, pugita yung pagkakagawa natin dyan mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Mamaya susubukan na natin paliparin ang ating pugita mga kamatik. Salamat mga kamatik. Sigurado mga kamatik, panoorin mo lang hanggang dulo, matututo ka na. Salamat.